Ito yung... Angelina, may kotse! Ha? <laughs> Eto na ho tayo sa kasalukuyan. Ito yung mga bandido. <laughs> Mga bandido. <laughs>
You make the sounds of the police.
Yeah, we just took everything, eh.
Eh, hindi nyo kinuha yung ano, nakatakip.
Ito na eh.
Ito na eh, nakuha na
Eh, nakatakip dyan. <laughs>
Ito na
But you didn't take the whole pallet. We put everything with Rodan.
Ayan yung mga nakuha.
Tumakbo ako eh.
Natakot ka?
Hindi, kunwari. <laughs>
We just take
Ito pala yung mga ninakaw.
Hindi ninakaw yan, napulot. <laughs>
Albert,
Mamaya na, lagay mo muna dyan.
Where's your car?
Andun ko sa tabi ng kotse mo eh.
Ah?
Yeah?
Yeah. Saan mo kayo nakapark?
Doon na kami nakapark. Doon ako nakapark.
Oo, doon eh.
It's not too far, ah.
Tara, tagdalawa tayo dito. Tama, ah. Ano ba yun?
Naka-trophy.
<laughs> Tinatakpan mo pa, naiya ka?
Ayan ka na.
<laughs>
Nakakaya, baka sabihin nyo, lakas mo uminom. Baka sabihin, ninakaw mo. Pampalat.